Abay mga kaibigan, welcome po uli sa ating simple vlog. Abay si Inday. Abay nagbisi-bisi muna sa ating kusina. Abay ang ating Bibi Lilo, abay six months old na ngayon. Abay celebration naman ito. Kalahating taon na ating Bibi Lilo, napakabilis talaga ng taon. Ano mga kaibigan, ito nga ay nagluluto ako ng pansit din eh. O ito muna ay kakainin. O biko muna ako niluto. Hindi pa pala pansit. Abay biko ang ating niluluto din eh. At ito nga abay isusunod ko naman dito ang ating pansit. Opo talaga naman. Sabi mga anak is ipagluto ko ron ng pansit si Lilo Boy. Abay, pinagluto ko naman ng pansit at may spaghetti na din. O, ayan mga sahog ng pansit. Talaga naman pansit chirichit. Pangpalong life talaga. Sabi ko nga kahit hindi sila mag-as, abay, iluluto ko talaga dahil siyempre nga, ang pansit ay palong life. Abay, ito ang ating katuwang. Abay, basta't may dudong ka. Abay, napakasarap na katuwa ang mga dudong sa totoo mga kaibigan. Banding kayo dahil busy nga tayo para sa celebration ng ating apo. Abay, basta't apo ang usapan, abay. Talaga naman, ito na yun. Hakot na ito papuntang D K A.
Hello mga kaibigan, nandito na kami sa D K A. Kami D K A mga kaibigan, ay aming mga bit-bit. Abay, para naman kami magkikita. Dito na po kami.
Ito po ang D K A, dyan ang lugar kung saan kami magkakaroon ng munting salo-salo. Nandito na kami sa D K A mga kaibigan at ito na nga mga kaibigan, abay ako nakatuka dito sa pag-ayos ng mga pagkain din eh. Abay simple man ang niluto ni Inday, abay gawin na lang natin sa special na pag-aayos. Abay ayusin na lang natin para bago umay, dumating ang mga kaibigan eh talaga naman may presentasyon naman ng ating lugar ano. Abay maayos ito at simple nga ang mga pagkain. Abay pag inayos abay magiging special yan. Talaga naman na darat bago dumating mga kaibigan talaga dapat nakapag-ayos. Talaga dapat nakapag-ayos na tayo bago dumating mga bisita ano. Abay silipin natin sila din eh. Abay nandito na si Bibi Lilo.
Six months old. Hep hep. Hep hep. Yay! Good job. Good job. Mm. Ito, Tito Sedi. Happy? Six months old. <laughs> Ano masasabi mo sa iyong pamangkin? <laughs> Happy birthday daw. <laughs> Happy six months old. Happy busy, oh, busy, di ba? Six months old ang baby.
At itong mga kaibigan, abay ituloy natin ginagawa. Abay si Dodong andyan na. Abay talaga naman Dodong, very helpful kay Inday. Ano, talaga ng mga anakis din ay very helpful. Abay nagluto ang mga anak ko, si Ian nagluto din, si ate nagluto, si Camille at si Dave, abay nagluto din. Abay talaga naman sa pamilya kung may tulungan, abay kay saya ano, kung may ambagan ng pag-help tul- sa pagluluto, abay napakasimple ng galawan. Ito na nga si Inday, tignan natin ere, ano, talaga naman.
Hindi nga ni Inday, kung ano-ano. Kasi sabi ko ng mga anak kasi gusto ko talaga eh, kahit sa ganito man lang maging special ang ating ano, uh, occasion ano. Kasi mama niyo ganito ma-art talaga sa ganito. Gusto niya eh naka-organize ang lahat at may konting art. So, di po ba? Ganun ang gusto ko. Ang gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng Inday at piliin mong tunay ang Inday na ano, hindi na. Inday na, humanap ka ng Inday. Yes, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, abay, humanap ka ng Inday. Inday, ito abay. Ay, Inday at Dudong, abay, bagay na bagay ano. Si Inday at si Dudong, bagay talaga. Abay, ayan na nga po.
Nakakatuwa, nakakatuwa. Ayan, sisindihan natin yung mamaya mga floating candle. Abay, dinala ni Inday ang mga floating candle sa kanyang lungga. Nandito na rin pala si Ate Kate.
Gawin mo lang pa, Elian pa.
At ito na mga kaibigan, abay dumating na mga kaibigan ng aking mga anak. Abay nakakatuwa dahil sila ay mag-help, mag-help ng uh, decoration ni Lilo Boy. Opo, nandiyan nga po sila ngayon.
Oh, kaway ka muna dito kay Tita ano vlog.
Abay paggaling ng trabaho nito mga kaibigan ng mga anak ko, abay very helpful talaga.
Kaway ka.
Ayan na siya, oh, nagkaway, hindi na nakapagkaway ano, pero hello daw po sa inyo, oo.
Hello muna.
Ayan nga mga kaibigan, abay natapos din ni Inday dito na sa may mga sweet, abay nauna kong natapos diyan, oo. Ang ibang mga ayan, hindi ko pa nalalagyan, mamaya-maya, kumplituhin natin mailagay yung ibang mga food, ano. Oo, ito na nga mga kaibigan, talaga naman mga anak is very helpful.
Mga Inday, kaway naman kayo diyan.
Ayan, shout out sa mga kaibigan ng aking mga anak.
Busy.
Abay, talaga naman, very big hand talaga sila kapag ganito may okasyon.
Busy ang mga Inday natin.
Abay, ang mga anak, kaibigan ng mga anak ko, abay, inaring anak ko na di sila. Kaya napakarami kong anak dito sa Alice Spring. Ayan na nga po mga kaibigan, abay, nakatapos din tayo mag-ayos ng mga ganyan. Ano, opo, simpleng pagkain, abay, i-arrange na lang natin na ganyan para maging special look naman. Ano? Opo, ang special look talaga. Ayan, nakita niyo bulaklak na dilaw na nasa mga baso. Abay, creative lang talaga mga anak ko ay kumuha dyan sa labas ng D K. Eh, napakaraming bulaklak na nagkalat. Abay, namintas si Kate. Ayan, inarrange lang po doon sa mga lamesa. Opo, ayan po ang simple pagkain. Abay, ang ganda na nang naayos. Ano, naging special look na. Opo, ito mga duro, ito mga kapatid sa faith.
Ang mga
Abay, talaga naman, talaga nandito rin naman kami.
Ayan na.
Ano, siyempre makikijoin tayo dito sa celebration ni Lilo Boy. Talaga naman celebration ng ating Lilo Boy. Abay, hep hep hooray.
Uy, parang tayo natin.
Kaya maraming salamat sa mga kapatid na dumalo sa okasyon na ito. At sa mga kaibigan ng mga anak ko, abay, parating na din po sila.
Ayan si Matt. Hi, Matt. Ayan ang Matt at Couples. Hindi na yan available, ha? O, di ba?
Ayan, salamat sa mga kaibigan ng mga anak ko. Ayan, talaga naman nakadalo sila si, An si Anime and si Matt. Thank you for coming. At ayan, salamat talaga. Thank you for coming to all ano, friends ng mga anakis ko. Abay, kami-kami lang din naman ito. Hindi naman ganun karami ang kanilang bisita. Kaya talaga naman nag-enjoy ang mga kaibigan at mga kapatid sa faith. Abay, talaga naman kainan time na ito. Ganun lang po, practice pa lang po ito. Oo, wala itong game, wala kung ano-ano. Basta't kainan at kwentuhan lamang. Dahil yun nga, parang practice sila para pag mag one year old, magdoon na daw sila magpapagame. Abay, may pag-game ang mga bata, may pag-game ang mga lulot lula, may pag-game din ang mga nanay tatay. Abay, at ang mga teenager, may mga pag-game din. Kumbaga ano, talaga doon tayo bubuhos ng mga laro nire. Kaya yan, mga kaibigan, salamat talaga mga kaibigan, mga anak ko at kaibigan namin, mga kapatid sa faith, thanks for coming. Talaga naman celebration ni Mar ni Lilo Boy ay talaga naman bonggang-bongga dahil sa mga kaibigan ng mga dumalo. At talaga naman simple pagkain pinagsaluhan, abay kay saya. Oo, talaga naman ang aking uh, mga anak is ayan, busy na naman sila, nagbabalot ng mga take away.
Nagre-ready yung dalawa ng balutin. Papabalot.
Ito na po ang mga take away.
Balutin.
Ayan, ang spaghetti take away. Kumuha lang kayo diyan at nagbabalot ng mga anak. Pwede na mag-take away. Napakarami naman talaga natira. Ayan na si Bibi Lilo, abay talaga naman gutom na, padidiin na ere.
Talaga naman nagugutom na siya at hindi na siya maka-smile sa ibang mga kaibigan. Abay, sa lula na lang siya nag-i-smile din eh, dahil at gutom na talaga at pagod na rin si Bibi Lilo. Kanina pa ito smile ng smile. Abay, nalubat na. At ito nga ang cake niya. Abay, instead na bilog yan na buo, abay half lang dahil six months pa lang talaga naman. Half year pa lang siya kumbaga. Ang ganda ng gawa ng cake. Ano, talaga naman thanks ano sa A P Delight. Abay, shout out sa A P Delight dito sa Alice Spring. Abay, napakaganda at masarap po ang flavor ng cake na yan. Abay, carrot cake. Opo, at ito naman ay mga map, uh, kanya mga cupcakes. Abay, si Lilo Boy pala yung mga picture na yan, mga sticker na yan. Oh, talaga naman nakakatuwa. Abay, napaka-creative ng ating ano, A P Delight. Ano, abay, shout out sa A P Delight Alice Spring. Abay, yan po ang gumawa. Ayan si Indel Angelica Punado. Opo, yung pong A P Delight abay dito sa Alice Spring. Masarap po mga kaibigan. Abay, ito na. At bago nga magsipag-uwi ang mga kidos, abay, takbuhan mo na sila ano, bago magsipag-uwian. At ayan nga po mga kaibigan ng aking mga anak, mga katrabaho nila, abay, dito talaga nag-i-enjoy. Ano, kwentuhan. Ito ang bonding, kumbaga eh, kay, uh, Sunday bonding ng mga friends and family. Ano, talaga naman, ito ang bonding bago magsipag-uwi, abay, nagkakasayahan, nagkainan talaga naman. At ito nga po, tapos na namin naligpit. Abay, salamat sa mga kapatid na tumulong sa pagliligpit at mga kaibigan ng aking mga anak. Abay, talagang mabilis talaga kapag may tulungan. Ano, yes, ayan, hello daw po sa inyo. Kapag may tulungan, abay, napaka daling magligpit. Kanina inaayos ni Inday. Abay, ngayon naligpit na. At ayan na nga, magsipag-uwi na po ang mga tumulong. Abay, maraming salamat mga kapatid sa pet sa pagtulong ninyo. Abay, ang bilis natin maglinis, magligpit lahat ng mga kagamitan. O ito, malapit na kami umuwi din. Ayan ang mga kuya, abay, naglaro na. Tapos na nakapagligpit kaming lahat. Ayan si ate at si Ian, talagang ligpitan pa ng mga ibang mga gamit na iuwi at ibang pagkain.